Yen Santos, proud sa relasyon ngayon kay Chavit Singson. Labis na ikinagulat na marami ang naging revelasyon ni Chavit tungkol sa relasyon nila ni Yen. Time is the ultimate truth teller nga ba? Pinagpipiestahan nga ngayon ng mga marites sa social media ang latest vlog controversial actress na si Yen Santos. Napaka-special kasi ng kanyang guest na walang iba kundi ang matagal nang naliling sa kanyang bilyonaryo at politiko na si Chavit Singson. Matatandaan bago pa man masangkot bilang third party si Yen sa hiwalay nina Paolo Contis at LJ Reyes noong kasagsagan ng pandemic, matagal nang laman ng mga usapan at chismis sa mundo ng showbiz at social media si Yen. Ito'y dahil sa hindi mamatay-matay na issue na may relasyon sila ni Chavit. Sa katunayan, hindi lamang sila naging magkarelasyon, kundi nagkaroon din umano ng anak. Sa kanyang unang vlog kamakailan lang ay nauna nang itinanggi ni Yen na hindi totoo ang chismis na may anak sila ni Chavit. Nasabi nga niya para masagot ang issue ay gagawin niyang guest sa kanyang YouTube channel si Chavit. At tinupad ito ni Yen dahil sa kanyang latest vlog na in-upload nitong Miyerkules, August 27. Naka one-on-one interview niya si Chavit. Dito ay marami na intriga sa mga sagot ni Chavit maging sa body language umano ni Yen. Hindi nga pinalagpas si Yen ang pagkakataon na tanungin si Chavit kung ano masasabi nito sa chismis na may relasyon sila. Ani Yen, "Ano ang comment mo sa mga rumors tungkol sa atin?" Pero hindi sumagot si Chavit at sinabing mas makakasagot daw si Yen kaysa sa kanya. Aniya, "Palagay ko ikaw na makakasagot niyan." Kasunod dito, muling itinanggi ni Yen na may anak sila ni Chavit. Dahil ang sinabing anak nila ay kapatid raw niya na 11 years old na ngayon. Aniya, "Parang more than a decade na kasi, he's a good family friend. Super tropa to ng aking parents, kaya lagi tayo nai-issue. Meron pa nga daw tayong anak, diba? Malaki na daw yung anak natin si Yan Yan." Pero sa kabila nito, tila may napansin na maraming netizen sa kilos at mga sagot ni Yen habang ini-interview si Chavit. Ayon sa netizen, tila sobrang nagpapa-cute at komportable raw si Yen na kausap si Chavit. Pero na rin ng netizen na may kakaiba sa body language ni Yen. At hindi niya maitatago na may something sa pagitan nila ni Chavit. Lalo pang kinikilig na sabihin ni Yen na total package umano si Chavit dahil pogi at may pera ito. Dagdag pa rito, nang matanong si Chavit kung sino ang kanyang ideal girl, ay tumingin siya kay Yen na tila ay kinakilig naman nito. Komento pa ng netizen, "Halos siya lahat sumasagot sa tanong niya. Defensive masyado. Nung tinanong kung may anak sila, dahil naman sagutin kung oo o hindi, pero ang sagot niya ewan. So di clear kung dito kung may anak sila o wala. Halata masyado pa-cute, masyadong obvious, walang respeto sa pag-interview kasi nga may something tas bigla papakyut." Sobrang close nilang dalawa, samantalang yung ibang nag interview kay Manong Chavit, eh parang takot magtanong sa kanya. This interview speaks volumes. Bawat tanong, bawat sagot, alam na alam ni Yen kung ano. "Ilang ang alaga mong hayop?" sabi ni Yen, sa Ilocos daw ang dami-dami na alam talaga niya.